Tapos ito, nilalagay ko to dito para ano, para nakawin. Yan. Pinapanakaw ko na to mga kainags, eh, no? Hanggang ngayon, hindi pa rin ninanakaw eh. Nandito na nga sa labas, ayaw pa rin nakawin eh, no? Medyas ko to ah. Nako, ba't nandito? Buti nakita ko, mamaya, naku, puro balahibo na ng aso. Tinago siguro ng aso natin yan. No? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, sana ano, may dumaan na magnanakaw dito. Tapos nakawin nila yan, ano. Para hindi na tayo mamroblema sa <laughs> pagtapon. <laughs> Ba't yung may mga pinapanakaw ka minsan ayaw nakawin eh, no? Yung ayaw mo ipanakaw, saka yun yung ninanakaw. <laughs> Amira. Yan, no? Alis na tayo dito. Ay, nako po, Panginoon. Tara. Maghahanap muna ako ng exhaust cover kasi nasira ng mga aso natin yung cover, yung plastic na cover, yung exhaust. Mga dinadaanan ng mga heater natin pagka winter, ano. Ito yung sinasabi ko. Ah. Yan, kasi yung ganito, nasira ng mga aso. Kasi ito, ganito yung nasira ng mga aso, no. Plastic kasi ito, pag tumatagal, pag naiinitan to, lumulutong, madaling masira. Pero dati naglagay na rin ako ng bakal doon. Nasira rin ng mga aso natin ni Sayon. So maghahanap ako ng ganito pero bakal. Asan ba rito? Ito, mga bakal to eh. Bakal to. Pero yung kailangan natin mahaba. Yung ganito. Ay, ito. Itong kailangan natin. Bakal. Yan ah. Kano to? $15, no? Ito lang. $15. Ito lang. <laughs> Grabe. Anyway, para naman sa bahay natin to eh. Yan. Kuha ako nito. Bakal ba to? Bakal nga. Yan, ganito yung kahoy na kailangan natin mga kainags. Ano, ganito kalapad. Para ilalagay natin doon sa ano, sa pintuan natin sa ano, no, sa basement. Kasi 'di ba maluwag. Hindi kasukat nung hamba, nung door jamb natin yung pintuang nabili natin, kaya lalagyan natin ito para kumasya. Ito, hanap tayo maganda. Saan ba ito? Tingnan natin to. Hirap pa na hina. Dali. Dali. Yan. Naku, kailangan natin maayos eh. Maghahalongkay talaga tayo dito ng maganda-gandang kahoy. Maghahanap talaga tayo. Ito. Naku, sira oh. Pangit. Oh. Hanap lang ako ng ano, maayos-ayos mga kainags. Ito. Mukhang okay to. Ito. Okay to. Yan. Ay, may mga tama oh. Pero pwede na yan. Pwede na yan. <clears throat> Hanap muna tayo.
Dali lang mga kainags ha. Yan, ito mukhang okay to. Walang mancha. Yan, tingnan natin dito. Okay. Ayos. Yan, pwede natin kunin to dito. Pwede to, pwede to, pwede. Pwede. Ito, ayos, ayos. Perfecto. Eto, nabili na natin ano. Yan oh. Tapos pupunta rin ako muna sa ano, sa Winners. <laughs> Nawawala yung ano ko eh, nawawala yung aking panggupit mga kainags, yung razor ko no, mula nung naglinis tayo ng basement. Hindi ko makita kung saan ko nailagay. <laughs> Minsan pag naglilinis tayo ng basement natin or naglilinis tayo, minsan may mga bagay tayo na hindi na natin alam kung saan natin nailagay eh, no? Teka muna. Kailangan yun, hindi pwede. Isa sa mga <laughs> matitinding kailangan natin yun, no? Sa ating sarili, yung razor. Yan, dito muna ako. <sighs> Lalagay ko lang muna ito sa truck natin, sandali lang ha. Yan. Whew. Alright. Yan. Yan, malaking tulong talaga pag nakatruck eh, no? Oh, diba? Ayos na yan. Ha, tara. Tapos to, lagay na rin natin dito sa loob. Tapos punta muna tayo Winner. Sana may makita tayo dong razor. Yung razor na cordless, pwede rin cord. Yan, yung di battery, pwede nakasaksak. Matagal na rin yung nawawala akong razor eh. Siguro nabili ko yun 2012. So ngayon 2024 na, no? <laughs> 12 years na yun. Medyo syempre pag tumatagal medyo nawawala na yung performance. Bumabagal na. Parang tao din pag tumatanda na, nawawala na yung bilis, nawawala na yung liksi, humihina na ang performance. Yan. Yan, so nakabili ako mga kainags ito. Wala na ako ibang nakita. Eh, buti kahit papaano meron tayong nakita kahit dalawa sila eh, pero ito yung mas mahal. Ibig sabihin pag mas mahal maganda raw. <laughs> Yung isa kasi $25. Ito kasi ano to, $30 mga kainags, ano yan oh. Plus tax. Yan. So lithium, maganda naman siya. Tapos pagka uwi natin ng bahay, saka naman natin makikita yung nawawalang <laughs> ating ano no, panggupit. <laughs> Yan. So pinalitan ko na rin kasi ano eh. Hindi na rin ako masyadong komportable sa performance.
Ayan. Tapos tatanggalin natin to, no? Para yung pintuan, di ba? Tatama rin doon sa ano may harang. So ito na yung nilagay natin, oh, pansamantala. Hindi ko muna mapipinturahan ngayon eh. Ayan, oh, di ba? Ayos na ayos na, no? Oh. Okay na doon, no? Pagpababa. So hindi pa natin nalalagyan ng siradura. Oh, di ba? Ayos. Ayos. <laughs> Perfect. Yan, tapos itong binili natin, lalagay natin dito. Ayan, oh. Papalitan natin to dahil ito ay nasira ng mga to. Ayan, tanggalin natin to, sira na plastic. So nilinisan ko na rin to noong nakaraan, binacuum ko na rin yan, mga balahibo ng aso nandiyan, tsaka ibang mga dumi, ano. Yan, so lalagay natin dito, ayan, oh. Ayan, ang ganda tingnan, ano. So nilagyan ko na rin ng screw rito para hindi na ano ng mga aso. Minsan kasi pinaglalaro ng mga aso yan eh. Ayan, tapos yung ating razor na binili, mga kinags, ano, chinarge ko na to eh. Yan, mukhang okay ah. Uy, smooth. Uy, kita nyo, ayan oh, nalalaglag ano. Ah. Ah, mukhang panalo to ah. Ah. Nako, okay to ah. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Ito, ito. Yan oh. Nako. Masisilaw na naman kayo nito sa kintab ng ulo ko, sigurado. <laughs> So tara, umpisa natin mag-razor ng ating buhok. Yan. <laughs> Ganda to ah. Smooth na smooth ah. Ganda ng unang ulo ko, no? Smooth na smooth yung pagkakaahit natin ng bago nating razor. Yan, meron lang akong ay, ano rito, i-donate mga kainags, ano, na mga sapatos. Yan. May mga sapatos ako dito. Naglinis ako ng bahay. Noong nakaraan meron tayong bisita. Nakita ko to, eh, oh. Actually, ayos na ayos pa to mga kainags, oh. Ayos na ayos pa to, oh. Tingnan nyo yung swelas, maganda pa, oh. Diba? Adidas, siguro mga 4 na taon ko nang hindi nasusuot to. Mga 4 years na. Gusto ko na i-donate to kasi parang masikip na rin sa akin. Siguro gawa nung ano, no? Gawa nung <laughs> mga gout natin sa paa. Lumaki siguro yung paa natin, parang sumikip. Eh hindi ko na, ayoko na suotin niya kasi baka mamaya eh hindi na healthy sa ating paa pag pinilit pa nating masikip. So meron pa ako rito. Ito. Nike.
Nike Air, yan oh. Yung mga swelas niyan, ayos pa kung napapansin nyo, no? Oh, ayos pa yan. At saka walang sira to mga kainags, oh. Maganda to, maganda pa. Pure leather. Pero ganun din, parang sumikip na rin sa akin. Meron pa rito, ito, Paul George. Ilang beses ko lang din nagamit to. Siguro mga 4 na taon o 3 taon ko na rin hindi nagagamit to. Ayan, oh. Madumi lang siya pero wala siyang sira. Oh, tingnan niyo yung swelas, oh. Maayos na maayos pa yung swelas, di ba? Ganun pa rin, medyo masikip na rin. At hindi ko na kailangan suotin yan. To, tapos ito, meron dito, Lacoste. Oh, Lacoste, di ba? Oh, ito hindi ko pa nasusuot to mga kainags, ano? Hindi ko pa nasusuot to. Brand new na brand new, kita nyo naman, brand new na brand new. Oh. Swelas niya, oh. Brand new na brand new. Tsaka leather yan, pure leather. Pero ganun pa rin. I-donate ko na rin. Hindi ko naman nagagamit eh. Sayang lang. Baka kainin lang ng daga or makagat ng daga or mama ano. I-donate na natin. Mapakinabangan pa ng iba, no? Mga nangangailangan. Pwede ko naman ibenta to sa marketplace. Kaya lang nakakainis magbenta sa marketplace minsan. Yan, yan na yan. Tatawag sa iyo yung ano, tatawag sa iyo yung magme-message sa iyo yung bibili. Tapos maya-maya hindi naman pupunta. <laughs> It's a waste of time lang. <laughs> Yan. Kaya donate na lang natin. 'Di ba? Sabi nila eh, share your blessing, 'di ba? Para more blessing to come sa mga susunod na araw. Yan. So ito, do-donate ko na rin tong short. Tong short na to, do-donate ko na rin. Tsaka tong hawak kong ano, hawak kong sweatshirt. Champion. Yan, Champion Chalasa. Champion cigarette. Donate ko na rin to. Hindi ano, wala na gumagamit. Yan, tsaka to. Do-donate ko na rin tong short. Ganda pa to eh. Yung mga ginagamit nating short, no? Do-donate ko na rin. Sayang naman kasi hindi ko na nagagamit. Pampasikip lang sa bahay. Tsaka to. Donate ko na rin to. Yan, donate. Tsaka donate na rin to. Yan, donate na rin. Jacket. Donate na natin lahat yan. Tapos naalala ko dati mga kainags, ano, nung nasa Pilipinas ako, kahit may trabaho ako, sa mga sapatos ko doon, may mga sapatos ako doon butas na. Hindi ko pa rin mapalit-palitan kasi ang hirap bumili sa Pilipinas. Ano. Para bang halimbawa bibili ka ng sapatos na 3,500 or 4,000 <laughs> pesos, no? Parang ang hirap bitawan. Hirap na hirap ako kaya kahit nabutas yung sapatos ko noon, sinusuot ko pa rin. Yun nga, yung bisita natin dito ko si Kuya Jerome, pag nagja-jogging kami noon, nakikita niya yung sapatos ko butas talaga. As in butas talaga. Butas yun dito. Butas yun dito. Yan, pero ano, ginagamit ko pa rin. Pero ngayon, nung nakarating tayo sa Canada, no? <laughs> Ito, nakarating tayo ng Canada. Mga ayos pa yan. Pero 'Di ba? Walang butas yan. Namimigay na tayo ngayon, ano? Pero kung kasya naman sa akin to, hindi, kung komportable yung paa ko, hindi ko bibigayan. Eh, syempre, nagkaroon ng gout, <laughs> lumaki yung paa. Medyo, ano na. Ito, yun, bigay sa atin to, no? Ito ay binigay sa atin ng ating subscriber. Yan, komportable ako rito. Very komportable, hindi masikip. Yan, kaya mga shoutout kay Sir RC Almarbes ng Dan Vegan. Yan, binigay niya sa atin to last year. Yan, oh. Komportable ako, madumi lang. Yan, di ba? Tsaka to. So tara, dalhin ko muna to doon para mabawasan na yung mga kalat dito sa bahay. Meron pa ako nakitang mga damit na luma ron ito. Do-donate na rin natin. Ayan. Ah. Mga lumang damit din to eh. Mga damit nila Mahal na Reyna. Ito yung mga sapatos na tsaka mga jacket, shorts na pinakita ko sa inyo kanina. So tara. Isa muna tayo. Akala nyo mainit ano? Baka sabihin nyo bakit ka naka-sweatshirt, ang init-init. Malamig mga kainags. So nakatirik si Haring Araw pero malamig. Especially yung hangin, malamig. Dito na tayo sa ano, lagayan ng mga lumang damit. Donation. Yan, dyan, no. Nako, sigurado maraming matutuwa nito mga kainags, ano. Maraming matutuwa nito dahil maraming makikinabang. Lagay lang natin dyan. Tsaka to, lagay muna natin dito. Lagay muna natin dyan. Yan. Alright. Ayos. Ah, tara. Yan, lagay lang natin dyan. Pa, hindi ko masya yung sakyan ko ah. Dali lang naman tayo. Lampas oh. <laughs> Yan, lagay lang natin dito. Ah. Lagay lang ulit katulad ng dating ginawa natin. Lagay lang natin ganyan ah. Yan. Diyan. Tapos yung iba naman kasi kung hindi naman magagamit to, i-recycle yata nila, no? Re-recycle nila yan yung iba, yung hindi mabibili. Para gawing uli, ano, gawing damit uli. Yan. Alright. Yan natin dyan. Lagay na natin, sama na natin yung supot. Yan. Tapos ito na yung ating, yan. Mga bago. Mas bago-bago pa, no? Yan, no? Lagay natin dyan.
Nung temporary foreign contract worker ako, syempre naglalaro-laro din tayo ng basketball dito nung bagong dating tayo sa Canada. Naghahanap ako ng mga sapatos na pwede kong panlaro ng basketball kasi hindi ko kayang bumili ng mga bagong sapatos kasi mabigat eh. Temporary foreign contract worker lang tayo tapos mabigat. Mabigat sa bulsa yung bibili ka ng ano, yung bibili ka ng bagong sapatos. Kaya naghahanap ako sa thrift shop no ng mga ano, ng mga luma katulad ng mga ganito, yung mga panlaro ng basketball. Wala akong makita, walang kasya sa pako. Kaya nagtitiis ako <laughs> sa mga ano, sa sapatos na dala ko. Pero hindi naman pang basketball. <laughs> Minsan bumibili ako ng ano, yung tigto $20. Mahal na yun, $20. Mahal na yun sa pagka-contract worker ka. Tapos bagong dating ka sa Canada, mahal na yun. $20. Bumibili ako sa Walmart. Meron nun eh, kaya lang madaling masira. Tsaka hindi ka komportable pag pinanlalaro mo ng basketball. So yun yung mga sapatos na ano natin, ano, ito-donate natin. Ano ba to? Ito, isa pa, short pa. Hindi, sama na natin yung plastic. Yan, so maraming matutuwa. Sana may makakakuha sa inyo, makakagamit sa inyo, maging masaya. Yan, ayos. Let's go. Let's go na. At least masaya tayo mga kainags, ano? Masaya tayo dahil nakapag-donate tayo. Masaya, masaya uli tayo dahil nabawasan yung mga kalat sa bahay natin. At yung mga kalat na yon ay malaking pakinabang sa iba. Kaya sabi nila, may darating na biyaya sa'yo. At sa sobra, pag sobra mga biyayang dumarating sa'yo, salamat sa Panginoon. Eh, pag meron tayong mga hindi ginagamit, na pwede pa namang magamit ng iba, ibalik din natin, di ba? Parang give and take. Parang gano'n yan eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano?
Another.
Another na naman, no? Another blessing. Yan, gold.
Nakakahiya.
Maraming maraming salamat sa sponsor natin. O, bago na naman, no? Kita nyo, hindi pa ubos yung ano, hindi pa ubos yung ganito ko na binigay niya no nakaraan. Ngayon nagbigay uli siya. Maraming maraming salamat kay Mahal na Reyna, pinabigay sa kanya. Thank you very much as ano natin sponsor. Yan, thank you very much talaga, no. Actually mga kainags, ano. <laughs> Hiyang sa akin to, eh. Ito hiyang sa akin to eh, no. Ang balak ko sana pag naubos to, bibili sana ako sa kanya. Eh mukhang nabasa yung iniisip ko eh, no.
Oo, kita mo na.
Kasi lalong nadadagdagan ng kagwapuhan natin dito mga kainags, ano. Pag ito yung ginagamit natin, yan. By the way, kanina Mahal na Reyna, nag-donate ako ng mga sapatos.
Saan?
Yung mga sapatos ko na hindi na nagagamit. Yung mga sayang naman kung di ko magagamit.
Eh, wala naman. Ano, laki ng paa mo.
Kaya nga, dinonate ko na. So, sabi ko kanina, baka may, pag nag-donate tayo, pag nag-share tayo, meron din darating na blessing sa atin yan, di ba? Give and take. Sabi ko, so ito na nga yun mga kainags, ang bilis eh, oh.
Oh, di ba? So ano, hindi to pabango, mga kainags, ano? Hindi pabango to. Ano to, nilalagay sa mukha. Pampagwapo. Kaya ka napapansin niyo, di ba, gwapo ako? Ah, lalo pala akong gumwapo, di ba? Oh. <laughs> Tsaka ano ha, take note ha. Ah, binasa ko yung nasa likod nito, ang sabi, ang sabi dito, tunay daw na gold yung nakahalo rito.
Oh.
Oh, kaya nga tinawag na, 'di ba, 24 gold karat. Yan. Yun doon sa mga nakakaalam, pwede kayo mag-comment, mga kainags, kung tama talaga yung pinagsasabi ko, no.
Message mo yung nagpadala sa inyo, magpa-thank you ka.
Okay, by the way, sa nagpadala sa akin, sa sponsor, sa suking sponsor natin, maraming maraming salamat sa iyo kasi ayaw niya magpabanggit ng pangalan. Thank you very much. May God bless you, more blessing to come to you. Yan, lumago pa at maging maunlad ang business mo. Yan, maraming salamat din sa mister mo at sa iyong family. Ingat lagi.
Yan.
Salamat. Yan. At maraming salamat din.
Thank you, thank you so much.
Salamat din daw, sabi ni Mahal na Reyna. O, syempre, si Mahal na Reyna, <laughs> meron din. Ayan, oh. Meron din siyang ano, no?
Ay, meron siya.
Regalo mula doon sa ating sponsor ng beauty product. Nako, tingnan nyo mga kainags, ang gaganda, oh.
Ang dami. Paano kaya gagamitin ito?
Puro ano yan, puro gold yan.
Gold.
Basahin mo, gold talaga yan.
May gold siya, oh.
Gold talaga yan. Tingnan mo nakalagay. Tingnan nyo mga kainags, basahin nyo yan. Nakalagay dyan, oh. 99.9 gold. Nagre-reflect eh. Tanggalin nga natin. 99.9% pure gold. Yan, oh. 99% pure gold. Yan. Ibig sabihin talagang ano to, may gold talaga. No? Grabe, oh. Talaga naman, oh.
Ay, meron pa nakalagay, oh.
Pure gold. Oh, meron nakalagay, oh. Sis Pearly, belated happy birthday and may God bless you and your family exceedingly. Yan. Maraming salamat. Thank you. Hindi na namin babanggitin yung apelido, yung pangalan na nagbigay.
Sabi niya.
Thank you. Lagay mo na dun sa kwarto mo. Na, laki ah. Parang malaki sa'yo, maliit sa akin ah.
Laki mo.
<laughs> Nainggit pa. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Kaya pala lalong gumaganda mukha ko. Pumopogi lalo. Yo.
Lumagas pa.
<laughs> Ang bihira ka talaga. Yan. So, mga kainags, ano, maraming maraming salamat. Hanggang dito na yung vlog ko. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli kami ni Mahal na Reyna. Bye-bye!
Bye-bye.